Huwag magmadali, puson ay ipahinga muna't magsuri. Kamusta, mga nanay at tatay? Ako si Student Nurse Bea at ngayong araw pag-uusapan natin ang isang mahalagang usapin sa kalusugan ng mga ina: ang pagbubuntis sa loob ng 2 taon pagkatapos ng cesarean section. Ano nga ba ang mga panganib nito? Tara, alamin natin! Ang cesarean section ay isang uri ng operasyon kung saan inilalabas ang sanggol sa pamamagitan ng hiwa sa tiyan at matres ng ina, sa halip na sa normal na daanan o vaginal delivery. Ayon sa Philippine Family Planning Handbook, inirerekomenda ang paghihintay ng hindi bababa sa 24 na buwan o 2 taon bago muling magbuntis matapos ang CS section. Bakit? Dahil sa mga posibleng komplikasyon sa ina at sa sanggol. Ano nga ba ang mga komplikasyong ito? Unang panganib sa ina ay ang pagkapunit ng matris o uterine rupture. Kapag hindi pa gumaling ang peklat mula sa naunang CS section, maaaring mapunit ang matris sa susunod na pagbubuntis. Delikado ito dahil maaari itong magdulot ng malakas na pagdurugo at panganib sa buhay ng ina at ng sanggol. Pangalawa, mga komplikasyon sa susunod na CS section. Kung hindi pa ganap ang paggaling ng katawan, mas mataas ang posibilidad ng labis na pagdurugo, impeksyon at mas komplikadong operasyon para sa ina. Para naman sa mga panganib na maaaring mangyari sa sanggol. Una ay ang maagang panganganak o preterm birth. Dahil hindi pa buo ang paggaling ng matris, pwedeng maghilab ng maaga na maaaring magdulot ng panganganak ng wala pa sa panahon. Pangalawa ay ang mababang timbang ng sanggol o intrauterine growth restriction. Dahil hindi pa sapat na nakakabawi ang nutrisyon ng ina, naaapektuhan din ang paglaki ng sanggol sa sinapupunan. Ang pangatlo ay ang pagkamatay ng bagong sanggol o stillbirth. Mas mataas ang tsansa na magkaroon ng placental problems ang ina na dumaan na sa CS section. Ang placenta ay ang daluyan ng supply ng oxygen at nutrients mula sa ina papunta sa sanggol. Maaari itong bumaba o humiwalay sa pader ng matris na magdudulot ng pagkawala ng supply ng nutrisyon ng sanggol. Kaya naman, mga nanay at tatay, huwag magmadali. Bigyan ng sapat na pahinga ang katawan dahil ang iyong kalusugan ay kaligtasan din ng iyong susunod na anak. Kung may tanong ka pa, lumapit sa pinakamalapit na health center para sa libreng konsultasyon at family planning services. Hanggang sa susunod, ingat at alagaan ang sarili!